Tila nga hindi pa rin matapos-tapos ang issue patungkol sa kung sino nga ba ang totoong ina ni Santino Rosales na anak ng kapamilya aktor na si Jericho Rosales. Ang alam nga ng lahat ay si Kai Palamores ang ina nito, ngunit nitong nakaraang araw nga ay lumabas sa ilang pahayagan na di umano'y pinalabas lang na si Kai Palamores ang ina ni Santino upang hindi masira ang karir noon ni Kristine Hermosa. Samantala ngayong araw nga ay binasag na ni Kai Palamores ang kanyang pananahimik at inamin na nito sa publiko ang katotohanan kung sino nga ba ang totoong ina ni Santino. Sa isang panayam kay Kai Palamores, diretsang inamin nito na walang katotohanan ang naglalabas ng balita na di umano'y anak ni Kristine Hermosa si Santino. Dagdag pa nito, wag na daw guluhin pa ng mga marites ang masaya nilang pamumuhay ngayon. Gayon din daw ang masayang pamilya ngayon ni Kristine Hermosa. Nahihiya na umano si Kai kina Jericho at Kristine dahil maging ang mga ito ay nadadamay na sa issue. Pinakita na din naman daw niya sa lahat ang DNA test result ni Santino na nagpapatunay na siya talaga ang ina nito. Hanggang ngayon naman ay hinihintay pa rin ng publiko kung ano ang magiging reaksyon ni Kristine Hermosa sa isyung mga naglalabasan patungkol sa kanyang nakaraan.